Guys, panoodin natin yung idol natin.
Buti naman, bebenta na to! Pag yan, hindi mo binenta, sasampalin kita.
Intro lang yan guys, intro lang.
Lahat ibenta mo para ako ng pinakamasayang babae sa buong mundo.
Magpaalam ka na sa kanya.
Bye-bye!
I-kiss mo na.
Hmm, ba't ko naman ikikis?
Siyempre, alis na siya.
Bakit ba ikaw?
Mag-sorry ka.
Ha,
Siyempre, inaway-away mo siya.
Panoodin natin. Intro lang yan guys. So, ayan na yung
Ayan guys, ngayong araw nga ay meron tayong gagawin na ikakasaya ng bebe ko, syempre.
Wow!
Bale, susurprise ko siya at alam niyo kung anong surprise ko?
Ikakasaya daw ng...
Ibebenta ko na tong M T oh nine. Bale, ibebenta na nga natin tong M T oh nine kasi nga magpapalit tayo ng motor pero hindi alam ng bebe ko yon.
Wow! Thank you, idol! Benta mo na yung motor mo.
Ang sasabihin natin, ibebenta lang natin ito, babawasan na natin yung mga kaaway niya.
Ang dami. Yung jowa mo, laging galit yan eh. Mga motor mo.
Ayun pala si Baby Ninja, si Baby Max.
Benta mo na yan.
Ito, hindi ko na pinangalanan dahil ibebenta nga natin siya. Ayan, sabihin na nga natin sa bebe ko na ibebenta na yung motor.
Ayan, benta mo. Ayan yung bebe niya.
Mahal!
Laging
ano?
May sasabihin ako.
high blood.
Ano nga?
May sasabihin ako.
Ayan, high
Ano?
Saan ka na pala pupunta?
blood na naman guys.
Magpapaganda nga ako, bakit?
Hindi ba makikita yung surprise ko?
Ano nga yun?
Ibebenta ko na yung isang motor.
Ay, ay, ang ganda ng ngiti oh.
Yung M T oh nine pa, oh.
Ito?
Oo.
Hindi maganda, may nagawa ka ding tama.
Ngiting ngiti. Ay, may nagawa daw tama yung
Ang matitira na lang dyan, si Baby Ninja at saka si Baby Max. Mahal, mababawasan na yung kaaway mo.
Duda ako.
Bakit?
duda. Ay, yun lang, duda.
Baka mamaya pagandahin mo lang, pagkaya sa N MAX.
Yun lang, nagduda.
Hindi, pupunta mama yung bibili. Ba't kasi aalis ka?
Pupunta, pupunta, oh.
O di sana, mak- di sana makikita mo yung bibili.
Maniwala sa'yo.
Patunay na mabebenta.
Hindi maganda, mabawasan yung kaaway ko.
Ayun na.
Oo, ibebenta na yan.
Bebenta, ibebenta, baka may pinaplano ka naman, ah, gunggong ka.
Wow, ayos yan, tol. Sige, benta mo lang ng benta mo, tol.
Oo, lahat na ibenta mo para mas maganda.
Hindi ah.
Ayan, gusto niya lahat ng motor.
Mabenta na lahat kahit ikaw, wag lang si Baby Ninja.
Benta.
Ngunit ka lang dito, alis na ako.
Galit na galit, oh.
Ayun na, i-kiss mo na.
Ay,
Magpaalam ka na.
Sipain ko pa yan, ah.
La, aalis na nga siya, inaaway mo pa.
ay, patay, sisipain yung motor.
Hindi mas maganda umalis.
Wala, wala to.
Oh, look, pinalo pa.
Wala, pinapalo.
Aalis na nga lang eh.
O, bakit?
Ayan.
Buti naman, bebenta na to.
Ayan, gigil na gigil talaga siya sa, pag, sa motor ng jowa niya.
Ay, ba't ka nagagalit ka pa? Ibebenta na nga eh.
Pag yan, hindi mo binenta, sasampalin kita.
Patay ka. Benta mo yan, tol.
Mabebenta na nga yan, kaulit-ulit mo.
Wala, benta, benta, benta na.
Sasampalin ka niyan.
Huwag ka na kasi alis para makita mo.
Yari ka dyan, tol.
Umalis nga ako, bakit ba?
Yari ka talaga.
Para pagbalik ko, wala na yan.
Yari ka.
Huwag ko na nga ibenta, galit ka pa rin naman.
Ay, mo na.
Bakit ba, bakit ba,
Oh.
Ayan,
bakit ba?
Kala ko ba masaya kapag ibebenta yung mga motor?
nahampas ka na, tol. Hinahampas ka na.
Masaya ako talaga. Lahat na ibenta mo. Lahat na ibenta mo para mas masaya ako. Lahat ibenta mo para ako ng pinakamasayang babae sa buong mundo.
Wow! Ibenta na daw lahat para siya na daw yung pinakamasayang
Ako, hindi masaya?
Hindi.
babae.
Paalam ka na sa kanya.
Grabe yun mga idol.
Bye-bye.
I-kiss mo na.
Hmm, ba't ko naman ikikis?
Siyempre, alis na siya.
Ay, pati motor, ikikis na.
Bakit ba ikaw ah?
Ayan na.
Mag-sorry ka.
Ayan.
Ha,
Siyempre, inaway-away mo siya.
sorry mo na, sipain ko yan.
Oo nga naman, inaway-away mo.
Gusto mo?
Wala, itong babaeng to eh.
Ikis mo.
Bibilin na nga lang yan eh.
Ikis mo ulit.
Bali, umalis na nga yung bebe ko nung dumating na nga yung buyer natin ng M T oh nine.
Ayan, umalis na daw.
Kahit na nga ibenta natin yung M T oh nine, wala pa rin nagbago sa bebe ko. Nagagalit pa rin at nakatingin pa nga ng palo yung M T oh nine bago pa may benta. Magbenta man tayo ng motor, bumili, galit pa rin.
Ganda ng motor, guys. Oh.
Kaya bili na lang ulit tayo ng bago pag nabenta na to.
Diba? Quality. Ayun na yung mga screw ng motor.
Pagkadating nga ng buyer natin, ito, chinecheck nga yung papel tsaka yung motor. Dahil unang big bike nga to ng buyer natin, ay na-explain ko nga lang di iba pang picture ng M T oh nine.
Buong buo, guys. Oh. Ganda ng motor.
At after nun ay cold start na nga.
Ibibinta lang. Nak.
Ayun oh, pina-start na.
After nga painitin yung motor ay tetesting nga rin ni Sir.
Ayan. Ayan, itetesting pa.
Shoutout pala sa bumili ng M T O nine natin na si Sir Denmark.
Try, try lang kung try, di ba?
Grabe, sulit na sulit na si Sir dito kasi ang dami natin nilagay dito na bago pa lang.
Ayan.
Kaya nga lang kailangan na natin siya ibenta dahil ang liit niya na sa akin.
Uy, grabe. Magkano kayong benta na ito?
Hindi nga sana naubos natin yung lakas ng M T O nine.
Uy, ang bilis oh.
Kailangan lang natin magpalit na mas malaki para mas bagay yung motor sa atin.
Oh. Ay, magpapalit pala, guys.
Yung buyer nga natin ay bagay na bagay sa kanya M T O nine at tip-top pa nga siya.
Yari, ano naman ang bebe niya.
Sa akin, lapat na lapat ako dyan. Side ko nga five ten, pag tumayo na ako sa M T O nine, nagmumukha na nga siya small C C.
Ayun oh.
At ayun nga, iuwi na nga ni Sir Denmark yung M T O nine natin, kaya babay na M T O nine.
Ayun. Wow, nice one.
Abangan nyo na lang din yung bago nating magiging motor at yung bagong magiging kaaway ng bebe ko.
Bye-bye sa iyo. Ayun na, sinakay na guys.
Gusto pa nga ng bebe ko, ibenta na nga lahat pero hindi pwede yun.
Sinakay na. Sayang, wala nang motor.
At shoutout pa nga sa mga kasama ni Sir Denmark na galing pa ng Bulacan.
O, bibili na lang daw bago guys.
At maraming salamat nga rin sa buyer natin na si Sir Denmark.
Bibili ng bago.
Enjoy po sa unang big bike nyo.
Ayun. Bye-bye guys.